Hello mga kaate! Welcome back to my channel. So, ito na naman tayo sa ating pregnancy journey. So, ang iba-vlog natin today is how's my 36 weeks pregnancy journey. So, yun na nga nabanggit ko dun sa last ko na video na weekly na yung check-up natin sa doctor natin. So, next week may appointment ulit ako sa OB ko for 37 weeks naman. Last week may appointment kami. Ang ginawa lang naman sa akin is in-ultrasound ako sa hospital. So, yun na nga. Hindi pa rin nagpapakita si baby. <laughs> Nahihiya pa din. Okay naman siya, healthy naman. Nakaposisyon na naman yung head niya. Tapos, yun, malikot. Tapos di nga nagpapakita. Yung resulta kasi ng ultrasound na yun is isisend nila sa OB ko para i-discuss nila sa akin sa 22. So, sa 22 is 37 weeks na ako. Palapit na ng palapit yung panganganak ko. So, nag-stop na rin ako ng <clears throat> work ko nung 14 pa lang. 15. 15 nag-stop na ako ng work kasi sabi ko, magpapahinga na muna ako bago ako manganak. Tapos, yun, nandito lang ako sa bahay. Inayos ko lang yung mga kailangan namin, kailangan ni baby. Yung mga gamit na kailangan namin, binili ko na din. Tapos, may ilang gamit pa na kulang pero madali na namang i-add yun. Tapos ano pa, yung pag-aayos ko ng mga gamit namin is hindi <clears throat> ko pa nagagawa kasi naglalaba pa ako. May nilalabhan pa ako ibang damit ni baby. Konti lang naman yung dadalhin ko na damit ni baby. Tapos yung damit namin mag-asawa, yun lang naman yung mga dadalhin namin. <clears throat> Kasi sabi nila wag na daw masyadong magdala ng ibang gamit kasi meron namang binibigay sa hospital na mga ibang gamit na libre naman. Tapos ano pa, sa ngayon naman mga kaate, wala pa naman ako nararamdaman na kahit ano na masakit sa akin. One time lang, sumakit lang bigla yung tiyan ko, pero after nung nagpahinga lang ako tapos nawala na din. Sabi ko lagi kay baby na wag akong pahirapan panganganak. Lagi ko siyang kinakausap na maging smooth lang yung panganganak ko, and then lagi din ako nagpe-pray kay Lord na gabayan niya ako sa panganganak ko, samahan niya ako sa panganganak ko, na hindi rin ako mahirapan. <clears throat> Na samahan niya kami sa hospital. Alam ko naman na hindi kami pababayaan ni Lord. Ganon yung faith ko sa kanya na magiging okay kami ni baby, na magiging normal delivery yung sa amin ni baby. Kaya lagi ko din pinagpipray yung kaligtasan namin ni baby kahit nandito kami sa bahay. Yun, mga ginagawa ko naman dito ngayon is lalakad-lakad, naglilinis-linis. Kapag naramdaman ko yung pagod, nagpapahinga naman ako. Hindi naman ako dire-diretso. Minsan, nagluluto. Tapos minsan, lumalabas din kami ng husband ko para maglakad-lakad din. Na nga mga kaate, <clears throat> sa, anong tawag dito? Habang lumalapit yung araw, kinakabahan ako. Pero sabi ko nga dun sa husband ko is kaya ko to, kaya namin to ni baby. Na magiging malakas ako para sa kanya, para sa kanilang dalawa. <clears throat> Talagang yung excitement naming mag-asawa is nandun talaga. Excited na excited na kami makita yung baby namin. Minsan nga, alam nyo mga kaate, may time na yung tulog ko sa gabi is paputol-putol kasi lagi akong umiihi kasi madalas yung pag-ihi ko sa gabi. Siguro nakaka 4 to 5 na ihi ako sa gabi. Tapos minsan pa rin, <clears throat> nararanasan ko ngayon yung kamay ko. Sumasakit pa din yung kamay ko pero konti na lang naman. Konti na lang yung pagsakit ng kamay ko. Tapos yung pagsusuka ko, salamat naman at nagsawa na rin yung pagsusuka ko ngayon. Hindi na ako nagsusuka sa umaga. Yun na lang yung pasasalamat ko sa araw-araw na paggising ko sa umaga na kapag kakain ako is hindi na ako nagsusuka. Tapos ano pa, kaya <clears throat> sabi ko nga, yun yung malaking <clears throat> kan ko na din pasalamat kasi hindi na ako mahihirapan. Depende na lang kung ano yung mga kakainin ko kasi may time na nangangasim pa rin ako pero buti na lang at nabawasan na rin yung heartburn ko. So yun yung naging experience ko ngayong 36 weeks ako. <clears throat> Pasalamat naman ako dahil wala naman ako nararamdaman na kahit ano. Every check-up ko naman is normal naman yung sa check-up ko. Wala namang sinabi si doc na <clears throat> iba. Nung last time nga lang na Chinek up ako is sinwab lang nila ako sa vagina ko para malaman kung may bacteria ba or wala. Kasi kapag may ron kasing bacteria is bibigyan ka nila ng gamot para mawala yun hanggang sa manganak ka. So, ano pa ba? Ano pa may mga naging experience ko? Yun naman, wala namang iba ako na experience. Tapos, yun nga lang. Pagsakit naman ng tiyan is minsan lang pero after naman na nawawala din. So, yun na nga mga kaate. <clears throat> Palapit na ng palapit yung panganganak ko. Ang due date ko talaga is December 13 pero hindi natin sure kung kailan lalabas si baby. Maybe katapusan ng November or first week ng November or second week ng November bago ako mag-due date. Depende sa kanya yun. Sabi ko nga sa kanya, baby, huwag ka muna lumabas ngayon kasi hindi pa na i-ready ni mama yung iba nating gamit. So, yun na lang naman yung ayusin ko ngayon, yung mga gamit namin, and then, ready na lahat. Kasi sabi ko nga dun sa husband ko, in case na mangyari na malapit na nga talaga ako manganak is, nandun na lang, kukunin na lang namin yung mga gamit namin kasi nakaready na naman. Tapos, ano pa ba? Yun lang naman yung video for today na i-share ko lang yung pregnancy journey ko. And then, samahan pa niyo ako mga kaate sa mga susunod na mga video na gagawin natin. So, yun lang yung video natin mga kaate for today. Kung hindi ka pa naka-subscribe sa YouTube channel ko, just subscribe Ate Moana Vlog. And kung gusto mo naman na lagi napapanood yung pregnancy journey ko, pakihit na lang yung notification bell. And <clears throat> I have my Facebook page din, Ate Moana Vlog. And then my personal Facebook page is Jean Abanis Dolpina. So, nandun yung ibang mga video na ina-upload ko. Kung gusto nyo mapanood, check nyo lang yung Facebook page ko. And then, thank you, thank you sa mga taong sumusuporta pa rin sa YouTube channel natin, Ate Moana Vlog. So, yun lang mga kaate yung video for today and see you again sa next video natin. Bye-bye!